Tapos may ano pala dito, Bino. Wrong turn.
Eh, testing.
Kaya mo makipagkagatan sa zombie.
Eh, oo naman.
<laughs>
Hindi sa pagtong barik ko. Ano meron dyan sa taas?
Ano? View. <laughs> Ay, hinihingal na ako. Ayop. Hinihingal na ang shoota.
Konti pa. Nasa one fourth na tayo.
B.
Hmm.
Lakad ka, tapos ganyan. Ay! Ang harot sa gitna ng gubat. <laughs> Ang harot sa gitna ng gubat.
Alam mo, ikaw lang.
Ngayon, hinihingal na ako. <laughs>
Oh. Ako nga din eh.
Ayop na yan. Dati tinatakbo ko lang to.
Ngayon mo gawin.
Palibasa, payat pa ako nun eh. Hindi na nila dinadamuhan. Aray.
Hindi pa.
Magiging kwento pa.
Kagandahan ko naman. <laughs> May bidang-bida ka doon.
<laughs> Gago. Every day that... <sighs> Shit. <laughs> Ayun. Puta. Bawas taba talaga to.
Let's go.
Ayop na yun. Hinihingal ako. Picture ka muna, Bi.
Ha?
Picture muna tayo.
Doon na taas. Wala pang pahinga tayo.
Hinihingal. Ang layo. <laughs> Ah.
Kailangan pa isa sa lakbang yun.
Gago. Ang haba pa ng <laughs> akyatin.
Ilang steps to?
Nakalimutan ko ilang steps to eh. Nasa, ano yata to?
Kala mo, lapit nila, no? Wala pa yung pamaypay ko dito.
Puta. Shota pare. <laughs> Wala bang elevator? <laughs>
Pang-escalator.
Elevator na.
Kunti pa. Kunti pa rin sa baba. Ito.
Yan na, Bi, malapit na.
Lapit na. Kunti na.
<laughs> Ayop.
Sana pababa may padulasan, no?
Dito.
Bullshit.
Dito. Gagi. Tara.
Sakay ka sa akin, gusto mo?
<laughs> Ikala mo talaga kaya.
Wow!
Nga.
Malapit na. Pero Diyos ko. Wala sa plano magbawas ng timbang.
Gago.
Ah.
Ano, Bi?
Ang init.
Labas yung ininom mong gin kagabi na.
Tulas eh. Hindi malapit na.
Gago. Okay lang.
Hinga.
Ayop.
Aray mo.
Aray mo.
Ano malaglag ka dyan?
Maganda dito pag kayong may sunset na.
Oo.
Tapos yung pawis eh. <laughs> Ito yung tsura natin. Gago. Ay, ang mga ngamoy putok talaga dito. Pang ina yan. Para tayo nagboxing dito ah. <laughs>
Okay. Init. Tapos pag sa taas, wala man lang mapagsabi na, uy, congratulations, nakarating kayo. <laughs> Wala man patubig.
Puno. Di, dati may nagtitinda dito.
Eh, putang, sino magtitinda dyan? Akutin pa niya pataas.
Ano kasi ngayon Monday?
Halhal talaga yan.
Monday, ang ano, ang ano kasi natin dito, Monday.
Ganda dito, malagyan nila zipline, no, pababa.
Mm.
Kaso walang kalsada, kung kalsada sana baba.
Di, magtayo sila ng ano doon, no, yung parang ganto kubo.
Kaya nga zipline papunta ron. Kahit one fifty lang, oh.
Mm.
Lapit naman na yan, eh.
Kaya nga.
Simula dito. Ganda niyan.
Dapat lagyan ng zipline. <clears throat> Nakikita mo yan, B? Lupa nila yan.
Hindi atin yan.
<laughs> Di atin yan.
Ito kung natanggal sana ito puno na ito dalawa, ano. Para kita-kita buong paikot.
Siyempre, silungan yan dito eh.
Ang ganda kasi niyan, three sixty, oh. Para kita lahat. Yan, kahit malamig na hangin na lang.
<laughs> B, kunin mo nga jacket ko sa baba.
Huwag na.
<laughs>
Putang inang putang.
Nandun yung tubig natin.
Pinahaba-haba ng akit ang putang. Di ba rin na mauhaw, bababa rin naman.
Diyan, B, oh.
Yan.
Mali, ma, ano dyan? Walang tao dyan.
Walang talo.
<laughs> Kuha ka na lang ito, malapad naman yung dahon niya, no?
Panghiwan sa pita na.
Pang-iwang. Pamuna sa puwet. Ito yung nakikita ko, B, sa ano, yung sa Facebook. Yung inaano nila. Tawag dito.
Kaya nga ito, hindi na umalis dito talaga.